Sa'yo ko kaya ginawa yan!
Hey, hey, hey! Oh my God!
Gamitan ng pamilya yung kailangan nyong gawin. Sasaktan nyo yung tao para mag-viral kayo. Yun ba yung gusto nyong mangyari? Ako sa halagang 5K, nagsisiksikan niya sarili niya sa Grace Family.
Matapos mag-viral ang pisikalan na nangyari sa reality show ng Grace Family noong Sabado, May 18, 2024, sa pagitan ni Unicorn at kapatid ni Antonette Gail na si Emma, labis na naapektuhan at nasaktan si Antonette nang mapanood ito at humagulgol siya sa harap ni Mama Marie. Magkakasama sila Antonette Whamos at Toro Family sa Boracay nitong nagdaang linggo, kaya naman naipakita ngayong araw sa episode ng reality show ng Toro Family kung paano humagulgol si Antonette nang mapanood na sinasaktan ng pisikal ang kapatid niyang si Emma sa reality show ng Grace Family. Naging bahagi ng Grace Family si Emma nang kunin ito ni Merck matapos na magkaroon ng hindi pagkakaunawaan sila Whamos at Emma. Ngunit ngayon ngang napanood ni Antonette na tila raw kinakawawa ng Grace Family ang kanyang kapatid, labis ang kanyang pag-iyak kay Mama Marie at inilabas niya ang kanyang sakit na nararamdaman dahil sa nararanasan ng kapatid. Ani Antonette, kachat niya raw kasi ang kapatid na si Emma at ayon dito, tinitiis na lamang umano nito ang ginagawa sa kanya dahil kailangan niyang mabuhay. May 5,000 kasi na binibigay si Merck dito bilang parte ng Grace Family at ng kanilang vlog. Dahil dito maging si Whamos ay labis na rin naapektuhan dahil ayaw niyang nakikitang umiiyak si Antonette kahit pa raw may hindi sila pagkakaintindihan ni Emma. Kinausap na rin nito si Merck tungkol sa nangyari at sinabing hindi nila nagugustuhan ang ginagawa at pinapagawa ni Merck sa kanilang vlog at hindi na raw worth it kung ang gusto lamang nito ay mag-viral. Ganun din ang opinyon ni Mama Marie dahil aniya, mahirap daw ang ginagawa ni Merck lalo't hindi raw magkakakilala ang pinapasok niya sa Grace Family at hindi na rin malinaw kung saan papuntang ipinapakita nilang kwento. Mga pahayag ni Mama Marie. Pwede kong kausapin sila. Too much na. Kakasabi ko lang kanina kay Whamos na gusto ko nang kausapin si Merck na. Merck, tumigil ka na. Huwag ka nang gumanyan. Kasi hindi mo alam kung saan papunta yung story. Hindi sila magkakakilala. Wala silang bonding. Matapos nito ay nagbigay din ng warning si Whamos kay Merck na kung hindi nito aalisin si Emma sa Grace Family at ipagpapatuloy nito ang ginagawa nila sa vlog, mag-ipon na raw ito ng pera dahil itutuloy nila ang pagkaso dahil sa ginawa nila sa kapatid ni Antonette. Mga pahayag ni Whamos.
Grace Family. Family, eh hindi naman kayo magkakamag-anak dyan sa loob ah. So wag ka na sana mandawit ng iba. Wag nyo nang idawit si Emma sa mga ganitong bagay kung gusto nyong magpa-viral. Di ba ang sabi ko naman sa'yo, kung di nyo tatanggalin yan si Emma dyan, maghiwa-hiwalay na tayo ng landas ng pagkakaibigan natin. Malaman-laman ko ayaw nyo pang tanggalin. Ano gusto nyo? Gusto nyo talaga ng kasuhan ang mangyari? Pagbibigyan ko kayo. Gusto nyo kasuhan namin si Unicorn? Gusto nyo ganyan ang mangyari sa vlog nyo? May kasuhan na mangyayari. Kaya nyo ba? Kasi kami kaya namin. Tutulungan at tutulungan namin si Emma kahit anong mangyari. Di ba nagbanggit kayo sa vlog nyo ng kasuhan? Baka gusto nyong matuloy. Sa amin walang problema. O eto, totoong kasuhan talaga to. Kaya mo? Sure na sure ba kayo dyan? O sige, tuloy ang kaso. Mag-ready ka ng pera. Lalabanan kita.